Bago ko pumunta dito sa U S, dati wala talaga akong kaalam-alam sa mga bagay-bagay. Nag-aral ako ng driving sa Pinas pero sandali lang. And then pagdating ko nga dito, hindi ko rin siya pinag-aralan ulit. Napakaraming nangyari sa buhay ko dito sa U S and it's been twelve years na rin pala ang nakalilipas. Ang dami-dami kong natutunan at gawin yung mga bagay na dati hindi ko ginagawa. Kapag may nakikita ko sa marketplace at alam kong kaya kong ayusin, ginagawa ko tapos binibenta ko. Nag-assemble din ako ng bahay-bahayan dati ni Nia. Ito na yung pa-birthday niya. Every time na magbe-birthday ang mga anak ko, binibili ko kung ano yung talagang gustong-gusto nila. Kasi pag lumaki sila, alam kong walang katumbas yun na pera. Nililinis ko rin every year etong portable pool. Para naman every summer ay mag enjoy talaga sila. Eto nga't si Nia marunong na mag-swimming this year. Gumawa din ako ng bakod dito sa likod bahay, kaso ito hindi ko pa natatapos. Pero alam nyo, kahit gaano ka-busy man tayo mga mommies at daddies, huwag nating kakalimutan ang bonding moment ng pamilya. Para sa akin, ito ay napakahalaga. Tandaan mo, minsan lang silang maging bata. Pero alam mo, minsan naiisip ko, alipin talaga tayo ng pera. Nagtatrabaho tayo ng five to six days a week para ma-enjoy ang dalawa hanggang isang araw. Pero sana wag mong kakalimutan na pamilya ang pinakamahalaga.